Kapag ang mahihirap, binigyan mo ng pagkain, tatawagin ka nilang santo na halos sambahin ka na nila. Ngunit kapag ang mahihirap ay tinanong mo kung bakit wala silang makain, komunista kaagad ang sasabihin nila sayo at hinihimok mong mag-aklas laban sa gobyerno. Lahat tayo ay minsan ang naging komunista sa buhay natin dahil ang komunismo ay nangyayari sa tuwing mas iniisip natin ang kapakanan ng iba higit pa sa pagnanasa natin sa ating mga sarili. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang inialay ang sarili para sa mga pobreng manggagawa. Kinalaban ang mga gobyernong umiilit sa karapatan ng mga maliliit, ngunit ninais pa rin makipag-alyansa laban sa iisang kaaway. Mapalaya lang ang bayan. Ang kwento ni Crisanto A. Evangelista at ang pagsilang ng Partido Komunista ng Pilipinas o PKP 1930. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Crisanto Evangelista ay isinilang noong unang araw ng Nobyembre taong 1888. Siya ay nagmula sa bayan ng Meycauayan sa probinsya ng Bulacan. Gaya ng pangkaraniwang tao noon, si Crisanto ay anak maralita din kagaya nila. Kinakailangan niyang magtrabaho ng maaga para mapunan ang kanyang pag-aaral. Kalaunan ay lumuwas siya sa Maynila para ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral sa kolehiyo. Ngunit hindi pa rin nakapagtapos dahil sa kakulangan sa pangangailangan pinansyal na sabayan pa ng maagang pagkamatay ng kanyang tatay. Wala nang nagawa si Crisanto kundi pagpatuloy na lang ang kanyang pagtatrabaho. Naging manggagawa siya sa isang limbagan ng mga pahayagan at dito ay namulat siya sa pagkilos para ipaglaban ang mga karapatan na dapat ay ibinibigay sa mga katulad niyang manggagawa. Taong 1906, sa edad na 18 anyos, sinikap niyang muling makabalik sa pag-aaral tuwing gabi habang nagtatrabaho naman siya sa araw. Sa paaralang kanyang pinasukan, lalo pa niyang pinagbuti ang kanyang kaalaman para naman sa mga teorya ng pamamahala. Lalo pa niyang pinaghusayan hanggang sa makilala siya bilang isang magaling na union leader. Dito niya tinaglay ang bansag na Ka Anto. Taong 1913, sa edad na 25 anyos, itinatag ni Ka Anto ang Kongreso Obrero de Pilipinas. Isa itong federasyon ng mga trade union dito sa Pilipinas kung saan pinamumunuan ni Ka Anto ang nasa 36 na union na umabot ng halos 40,000 manggagawa. Bilang kanilang leader, aktibo si Ka Anto sa pag-oorganisa sa mga pagkilos Hindi lang sa trabaho at tamang pagpapasahod ang ipinaglalaban nila noon, kundi ang wakasan na rin ang matagal ng kolonyalismong pamamahala na siyang umaalipin sa atin sa sarili nating bayan. Lalo pat sa panahon din nila na yun, magaganap ang The Great Depression, panahon kung kailan bumagsak ng sobra-sobra ang ekonomiya sa buong mundo, na sa Amerika nagmula na siya namang may sakop sa ating bayan. Nababatid din ni Ka Anto na mahirap ipaglaban ang kanilang mga karapatan kung sa kalsada lang nila dadaanin ang laban, at dito naisip nilang kailangan din nilang maipasok ang kanilang federasyon sa politika. Minsan na siyang sumapi sa Nacionalista Party, ngunit hindi niya nasumpungan dito ang tunay na kalayaan na ipinaglalaban nila. Pagkatapos ay lumipat siya sa Partido Obrero Pilipino, pero hindi pa rin siya pinalad na magkaroon ng pwesto nang matalo siya noong taong 1925 elections. Pero nananatiling maimpluwensya na din si Ka Anto ng mga sandaling yun at naging delegado pa siya ng Pilipinas na ipinapadala sa iba't ibang bansa para sa malalaking pagpupulong ng mga unyon ng mga manggagawa sa buong mundo. At doon niya lalong napalawak ang kanyang kaalaman sa mga ideolohiyang dapat ay pinapamulat sa mga tao. Pagbalik niya dito sa bansa, nais niyang mai-apply din dito sa atin ang ideolohiyang ito. Pero hindi siya makakuha ng malaking suporta mula sa kanilang federasyon ng Kongreso Obrero de Pilipinas. Nagkaroon sila ng maraming di pagkakaunawaan sa mga panuntunan na kailangan nilang ipatupad. Ito naman ang nagtulak kay Ka Anto na humiwalay na siya ng tuluyan sa federasyon at magtatag na lang ng sarili nila. At dito na nga isinilang ang Katipunan ng mga Anak Pawis sa Pilipinas o KAP. Marami ring mga miyembro sa iba't ibang mga unyon na kasapi din ng Kongreso Obrero de Pilipinas ang naglipatan at sumapi sa bagong tatag na federasyon ni Ka Anto. Ito din ang naging dahilan ng tuluyang pagkamatay ng Kongreso Obrero de Pilipinas dahil sa pagkaubos ng kanilang mga miyembro. Samantalang sa biglang pagdami ng miyembro ni Ka Anto, nagdesisyon na rin sila na bumuo na ng isang political party na magiging kinatawan nila sa gobyerno. Ika-25 ng Agosto taong 1930, nagtipon-tipon na silang lahat sa Templo del Trabajo na matatagpuan sa Tondo sa Maynila, kasama ang iba pang mga kaalyado ng Katipunan ng mga Anak Pawis sa Pilipinas. Para naman sa gaganaping pagpipinale ng mga dokumentong kakailanganin nila para maging isang ganap na partido na. Kinabukasan, ika-26 ng Agosto, kasabay ng ika-34 na anibersaryo ng Sigaw sa Balintawak ni na Andres Bonifacio, isinilang na nga ang Communist Party in the Philippine Islands o CPPI. Nakalaunan ay nakilala naman sa tawag na Partido Komunista ng Pilipinas o PKP-30 at naitalaga bilang General Secretary si Ka Anto.
Ikapito ng Nobyembre taong 1930, kasabay naman ng ika-13 anibersaryo ng Great October Socialist Revolution sa Russia, ipinakilala na rin ni Ka Anto sa publiko ang bagong tatag na PKP-30 na isinagawa nila sa Plaza Moriones sa Tondo. Dito lalo pa nilang napalakas ang boses ng mga manggagawa at sila ang naging kauna-unahang partido na lumaban sa kolonyalismong gobyerno ng Pilipinas. Taong 1931, nang maganap ang First Congress ng PKP-30 na dinaluhan ng 400 na karamihan ay mga pinuno. Pagkatapos ng kanilang pagpupulong na yon, ni-raid ng colonial government ang bahay na kanilang kinaroroonan na pinangungunahan naman ng isang Amerikanong opisyal. Dinakip at ikinulong ang 317 sa 400 katao na nandun at pinaratangan silang lahat ng kasong sedisyon at ilegal na asosasyon. Nang sumunod na taon, 1932, sa bisa ng kautusan na ipinalabas ng Korte Suprema na kontrolado pa rin ng mga Amerikano, idineklara na nila ng tuluyan na ilegal ang pagkakabuo ng PKP-30. Nakakulong sina Ka Anto at iba pa nilang mga lider sa loob ng mahabang panahon, habang ang PKP-30 ay patuloy sa pagkilos ay pansamantalang pinamunuan ng mga nasa labas. At patuloy nilang ipinaglalaban ang karapatan ng mga manggagawa. Unang araw ng Pebrero, taong 1937, sa patuloy nilang pakikipagdialogo sa gobyerno, nabigyan ng pardon o kapatawaran sina Ka Anto sa pamamagitan ni Pangulong Quezon. Nagpatuloy sila sa pakikibaka sa buong dekada 30. Pagpasok ng mga sumunod na taon nang sumiklab ang digmaan dito sa bansa, ang PKP-30 lang din na ito ang natatanging organisasyon na may kakayahang makipaglaban sa mga mananakop na Hapones. Kasama ang Partido Sosyalista ng Pilipinas, sa hanay nila nagmula at nabuo ang Hukbalahap na pinamumunuan naman ni Ka Luis Taruc na sila namang nagsilbi bilang armed wing ng kanilang organisasyon. At kasaysayan na nga ang makapagsasabi sa kanilang legasiya. Nagkaroon sila ng higit 1,000 engkwentro sa mga Hapones at kaalyado nito na nagbunga ng pagkasawi ng mahigit 5,000 sundalong Hapones at higit 20,000 taga-suporta ng mga ito. Pero sa kasamaang palad, si Ka Anto ay nadakip ng mga Hapon at ikinulong sa Fort Santiago kasama ang ilang lider ng PKP-30. Ginamit silang pain para mapalantad ang mga miyembro ng Hukbalahap at dahil sa kawalan ng impormasyong nakuha mula kina Ka Anto, ikadalawa ng Hunyo taong 1943, tinanggap na rin nila ang kapalarang naghihintay sa kanilang pagsuway sa mga Hapon. Sa araw na ito, inialay ni Ka Anto ang kanyang buhay sa kamay ng mga kaaway. Si Crisanto Evangelista o si Ka Anto ay pumanaw sa edad na 54 na taong gulang.
Sa pagkamatay na ito ni Ka Anto, nagsimula na rin bumagsak ang PKP-30 dahil hindi na ito naging matagumpay at nagpasalin-salin na sa iba't ibang mga pinuno. Pati ang armed wing nila na Hukbalahap ay muling naging kalaban ng gobyerno hanggang sa mabansagan pa silang mga bandido at terorista. Unti-unti silang nalipol at tuluyan nang nagtapos ang kasaysayan. Huling bahagi ng dekada 60 nang muling buhayin ni Joma Sison ang konsepto ng Partido Komunista ng Pilipinas, ngunit ito ay malayong malayo na sa mga ipinaglalaban ni Ka Anto. Sa ngayon, nananatili pa rin naman ang PKP-30, ngunit ito ay minorya na lamang sa ating lipunan. Kapag ang mga mahihirap ay binigyan mo ng pagkain, sasabihin nilang ikaw ay santo. Ngunit kapag ang mahihirap ay tinanong mo kung bakit wala silang pagkain, komunista kaagad ang tingin nila sa'yo. Walang masama sa ideolohiyang komunismo sapagkat ipinaglalaban nito ang ating mga karapatan. Nagiging masama lang ito kapag dinadaan na sa armadong pakikibaka at pinagbubuwisan ng maraming buhay sa dahilang hindi mo maintindihan. Ikaw kaibigan, nakakatanggap ka ba ng tamang pasahod sa iyong trabaho at nababayaran ng overtime mo? Hindi mo ba alam na si Ka Anto ang nakipaglaban niyan para sa'yo? Nagagalit ka ba dahil siya'y komunista? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!